Hi guys! Magandang hapon! For today's video ay magluluto ako ng hot cake. Nag-sports bra ako kasi sobrang init at kagigising ko lang. Nakagising ako dahil sa sobrang init dito. Kasi papasok yung init dito. Tingnan nyo ang init. Pumasok dito sa hinigaan ko. So, yan. Dahil wala akong merienda. So, magluluto ko ng hot cake. Ako lang naman mag-isa kumain. Kunti lang lulutuin kong hot cake. So nga lang, wala na akong pang patubo. Okay lang to. Ako lang naman kakain eh. Damihan ko lang ng itlog para ano, masarap siya. Wala na kasi akong, wala na akong, ano nito. Wala na akong pangpatubo sa hot cake. Lagyan ko siya ng food coloring. Yan, konti lang kasi, ano, pag maramihan mala, ano, pangit kasi pag marami. And then, lagyan natin siya ng sugar. White or brown. Gusto ko sugar brown. Nahalo pang kape. Hayaan mo na kasi ako lang din naman ang kakain. Ayan. Para maging tamis siya. Grabe pawis ko guys. Ay, tagaan kag pagkaon. Arte ka. Hala ka diha. Tapos, lagyan natin siya ng tubig. Lagyan natin siya ng tubig. Grabe pawis, oh, tagaktak. Hindi pa ako nakaligo guys. Ayun, maliligo na ako pagkatapos kong magluto. Ayan siya. Lagyan natin siya ng egg. Dalawang itlog ilagay ko.
Kala ko mabaho, di pala. So, ayan. Nilagyan ko siya ng dalawang itlog. Magluluto na sana ako, magtitinda, kaso na ano ako kasi bumili kami ng saging kagabi. Lugi pala ako. Yun, parang nawalan ako ng gana. Kaya ayan, hindi na ako nagtitinda. Eh, yung isa din, parang walang gana na magtitinda ako. Okay, sige. Hala siya. Ba't ko pahihirapan yung sarili ko? Sarap sana to pag may gatas, kaso wala akong gatas. Wana! Mm, bida ikaw. Ambot! Ang kutsara parang walang ano, lakas. Wala akong merinda, so magluto ako habang may ano, may saging din ako, kaya ito na lang, hot cake na lang lulutuin ko. But kunti lang lulutuin ko kasi dalhin ko sa hotel, magpapalamig ako ngayon doon. Tapos ito, maligo. Papalamig ako sa hotel. Dagdagan ko muna ng harina kasi kulang sa harina. Ayan, tama na yan. Ito na siya guys. Yan guys, ang hot cake.
Bibili ako ng saging. An ano, dami pa naman. Pitong kilo. Ituturong ko na lang yan bukas. Bibili kami ng lumpia wrapper at saka ano, langka. Lagyan ko siya ng langka, jackfruits bukas. Turon. Doon ko siya lulutuin sa ano, sa may hotel para mabango. Yung pagluto niya mabango, maano sa mga tao. Mabango pagkaluto. Kasi mabango kasi yung turon na may langka. Kaya turon na lang ako bukas. Magtuturon. Dito ko na lang siya gawin, ma dito ko na lang gawin ang pag ano, lagay ng lumpia wrapper. Pero sa pagluto doon na sa labas. Para mabango. Ganito lang. Kulang pa to guys. May kulang pa ito pang patubo niya. Kaso wala, eh di itlog na lang. Nilagyan ko siya dalawang itlog para ano. So, ayan guys, ayan na siya. So, mag, eh, mag ano ko sa kawali. Ilong, oy! Lagyan ko na lang siya ng ano, star margarine. Lagyan ko siya konti ng star margarine.
Para mabango siya. Hindi na siya lagyan pagkaluto. Pwede na siya, ano guys, pwede na ito. So, tingnan natin. Tingnan nyo ko magluluto. Panoorin nyo ko guys, magluluto na ako. Pahinaan natin ang apoy. Hello! Kalat natin ang mantika. Lagay sa baso. Ibalik. Ito na siya guys. Kunti lang. Ilong eh! Tahing-tahi na ako.
Di ko siya dinamihan ng ano, harina. Hmm, diba? Itong itim-itim sa ano to kawali. Nilutuan kasi to ng ano, hinugasan ko na to siya guys ha. Hmm, diba? Wala siyang, wala siyang pampabango. Kasi hindi ako bumili kanina. Walang vanilla. Pero mabango na siya kasi meron siyang star margarine. Dalawang kulang kasi nito eh. Kain na ako eh. Hilom eh. Mhm. Ubos na natin to kasi tingtain na talaga ako. Ubos natin to guys kasi tingtain na ako.
Apat lang. Tama na ito pang apat. Bida ay! Yan guys, luto na siya. So, done. Tapos na. And then, ako'y maliligo na. Yan guys, luto na siya. Yung hot cake ko. Sarap. Maligo na ako pagkatapos ko mag-C R. Bye!